Uy! Inay-inay ka lang. O, dit, alalayan na kita. Hay, hawakan niya sa akin. Higpitan mo ang hawak mo, baka maano ka. Mm, okay lang yun. Alam mo, kung sa susunod, sayang kasi lagi akong may, may gawa eh. Kung gusto kong okay lang sa ng araw-araw, andito ako para masamahan kita magtinda. Kaya so, every time na lang na pagpunta ko dito, samahan kita ulit magtinda. Okay lang?
Sige po.
Yeah.
Jomar, Jomar. What kind of style is that? <laughs> Okay ka lang ba? Uh, bibilhin ko na ang iyong mga puto kutsinta at uh, ibibigay natin, papamigay natin dun sa mga bata. Okay ka lang? No? Eh, sana naman, Carla. Talaga naman nagbabagsakan. Parang mga bagsak presyo na akala nila na ang tingin nila sa akin ay uh, parang isang preso. Presko. Presko. Pero hindi ako presko. Sapagkat presto ang nasa harapan nyo ay walang iba kung hindi si Direk Noelsa. Ganun lang kasimple. Ipapakita ko sa iyo kung ano ang aking sinasabi, Jomar. Ganito kasi yan eh. Pag haharap ka kay Carla, ipakita mo yung tunay mong kakisigan. Hmm? Hindi pa pwedeng para kang mag-a-apply sa parlor o magpe-pedicure. Gets mo? Watch and learn. Ganito lang yan. Carla, alam kong mainit dito sa inyong pamamahay. Subalit, <laughs> hindi mo ba napapansin na kahit ipagawa ko pa itong inyong bahay at gawin kong centralized aircon, ay mawawalan din naman ng saysay sapagkat hanggat nandito ako sa iyong harapan, pagpapawisan ka ng pagpapawisan at masisira lamang ang inyong aircon sa bahay. At dahil dyan, tataas ang inyong kuryente. <laughs> Subalit alam kong magtataas din ng iyong kilay sapagkat alam mo at alam ko na ang iisipin mo, di bali nang tumaas ang inyong kuryente at mainitan ka dyan sa bahay. Ang importante, tumaas ang level ng iyong emosyon, ng iyong puso, ng iyong kilay, ng iyong pagmamahal sapagkat kung baga sa kumukulo na dugo, tumataas din ang temperatura dahil sa akin. Ngayon, Hindi naman ako sa nagmamadali, pero mukhang ikaw ang nagmamadali, Carla. Bibigyan kita ng kahit dalawang minuto lamang na makapag-decide kung tatanggapin mo ba ang inaalok kong pag-ibig o hindi. Sapagkat may expiration, may duration ang aking inaalok na magandang kinabukasan para sa iyo. Gigising ka sa umaga, na pagtalikod mo, pagharap mo, ang makakaharap mo, katabi mo, ako. Napakagandang umaga, napakagandang araw. Doon pa lang eh, panalo ka na. Carla, alam kong uh, hindi ka na makapagpigil. Subalit dahil ikaw ay uh, may pusong uh, Maria Clara pa rin, no? Dalagang Pilipina, <clears throat> ay pinipilit mo na <laughs> magpakipot. Hindi ko alam. Pero pagbibigyan kita sapagkat you should be able to do that, to impress me. Pero nararamdaman ko naman na talagang hindi ka makakatanggi. Malaking pagbabago sa buhay mo ang nag-aantay. Makakapag-aral ka sa Inglaterra, mabibili mo lahat ng iyong gusto. Bibigyan kita ng allowance kada minuto na limandaang libo na kailangan mong ubusin sapagkat wala kang paglalagyan. Magandang buhay, magandang pananalapi, magandang ekonomiya sa iyong pamilya, magandang lalaki na asawa. Mapapangasawa pa lang, hindi pa pala kita sinasagot. At higit sa lahat, bibigyan kita ng assistant at bodyguard at yan ay walang iba kundi si Jomar, kasama nung kanyang mga gremlins. <laughs> Carla, don't look me like that. Kalma lang. Alam mo ba, Carla, sa moves ko pa lang dati, marami nang kinikilig sa akin. Alam mo ba yun? Ganun dapat, Jomar. Ganun dapat. Hindi na uso ngayon yung mga paganyan-ganyan. Paopo-opo. Pakapit-kapit ng kamay. No. No, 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 no. So, yun lamang. Sana matandaan mo, Jomar. Pero, alam mo na ang ibig kong sabihin. Sa totoong buhay, kung atin pong pagbabasihan, kagaya po ng pagtsatsaga nitong si Jomar na suyuin si Carla, sa kabila ng lahat ng kanyang mga sinyalis na nakikita na tila bagay parang wala siyang pag-asa.
Na tila baga, iniiwasan siya ni Carla at ayaw siyang makita. Subalit nagpapatuloy at nagpapatuloy pa rin ang determinasyon ni Jomar para ipakita yung kanyang malinis na intensyon, yung kanyang wagas na pagmamahal dito kay Carla. At yan ang dapat nating tutukan. Sapagkat sa pagkahaba-haba din naman ng prosesyon, kagaya ng kasabihan, ay sa simbahan din daw ang tuloy. At dito sa sitwasyon ni Jomar, alam natin na kahit anong mga pagsubok, na kahit anong mga challenges ang pagdaanan niya sa panunuyo kay Carla, darating at darating ang point na kung talagang sila ang magkakatuluyan, na kung talagang may pag-asa siya kay Carla, na kung tatanggapin ba talaga ni Carla sa takdang panahon ang kanyang inaalok na pag-ibig, ito ay mangyayari at mangyayari pa rin. Sapagkat alam natin kung para sa'yo, para sa'yo pa rin. Subalit sa oras na makamit natin yung ating pinaghirapan, yung ating minimithi, sa oras na ang lahat ng ating mga pagod, sakripisyo, pagtitiis ay nagbunga sapagkat nakuha natin yung bagay na ating minimithi, ito ay parang mas matamis pa sa pulot-pukyutan na ating ninanamnam na napakasarap sa pakiramdam sapagkat lahat ng ating pagpapagod, lahat ng ating sakripisyo at effort ay nagbunga. Ang kapalit, kasiyahan. Ganun din ang mangyayari kay Jomar at kay Carla. Jomar, huwag kang susuko. Itong pinakita ko sa iyo ay uh, sample lamang sapagkat tayo ay magkaiba. Gawin mo ang iyong pamamaraan at nagawa ko naman ang aking pamamaraan. But I believe sa pagtsatsaga mo, mas maganda pa rin na naipakita mo kay Carla ang iyong sinserong at busilak na pag-ibig. Di ba? So yun lang mga kamotivation, mga kalingap, mga ka-Adonis. Patuloy pa nating abangan ang tambalan nila Jomar at Carla, ang Jomcarl. Suportahan natin sa mga vlog ni KalingapRab at syempre, hindi mawawala ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, sa lahat po ng ating pong mga kasamahan at ganun din naman syempre sa M E R D, no? Maraming maraming salamat kila Ate Emmy sa lahat po ng mga miyembro ng M E R D. So, hindi lamang yan. Sa ating pong mga kasamahan sa U A E, O F W Kalingap Chapter, sa ating pong channel members, subscribers, and newly subscribers, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.